Sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang isang Philippine Offshore Gaming Operator dorm sa may Pasay City. Sa naging investigasyon ng operasyon ay uh, nadiskubre ng mga otoridad ang samut-saring mga torture video ng mga biktima ng Chinese mga, o mga umano'y mga Chinese kidnappers. Ayon kay uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, naligtas nila ang tatlumpu't apat na mga Indonesian na siyang uh, bihag ng apat na Chinese o mga Chinese nationals sa Pasay na hinihinalang isang uh, hub ng Philippine Offshore Gaming Operator. Pagpasok ng uh, unit ay uh, tumambag sa kanila ang uh, isa sa apat na kidnappers, uh, umano'y kidnappers at isa sa mga biktima na nakaposas at uh, tinutorture. Ayon kay Cruz, nang tignan at suriin ang personal cellphone ng mga uh, kidnapper ay uh, nagkalat ang mga larawan at mga video na nagpapakita kung paano gawing laruan ng mga kidnappers ang kanilang mga biktima. Ilan lamang sa mga laruwa o larawang nakita ng mga otoridad ay isang uh, babaeng Chinese national na kinukuryente umano sa pribadong uh, bahagi ng kanyang katawan at uh, habang nakaposas sa isa sa mga bintana. Ito nakikita po ninyong uh, video loop natin ngayon mga kabombo, para po sa mga nanonood ay uh, sadya pong uh, uh, naka-blurred uh, dahil po sa dala o dala na rin po ng uh, sensitibong uh, nilalaman nitong mga video na ito. Mayroon ding ilan na tinututukan ho ng baril sa ulo at iba pang uh, klase ng torture. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission ang isang Chinese national at hinihinalang uh, boss ng Philippine Offshore Gaming Operator na siyang uh, pasimuno umano ng kidnapping incidents. Samantala, nanatili namang nakamonitor ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga maliliit na mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator na umano'y patuloy na uh, nag-ooperate sa kabila ng kagustuhan ng uh, Administrasyong Marcos na ipasara panghabang buhay ang mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub dito sa Pilipinas.